Uh, Ka Trimi, manguha muna tayo ng kalamansi. L- Magdala tayo sa bahay ng kalamansi para may gamit-gamitin tayo dito doon. Ah, ito. Grabe ang kalamansian to. Talagang. Ah, ito mga hinog sa lalim oh. Ito mga hinog. Wala kasing hagdan eh. Dito tayo. Ayan mga katrimi oh. Dito tayo sa ilalim mga katrimi oh. Grabe ang kalamansi. Ito mang oh. Ah, kalamansi oh. Kalamansi farm. Dito tayo sa ilalim dadaan. Ah. Ang layo na nila, nandun na kaagad oh. Ang bilis naman nila. Dito na nga ako. Lulusot na tayo dito. Yeah. Ah. Lulusot na tayo dito. Hindi na tayo hahabol sa kanila. Malayo na yun sila. Pinipili lang nila yung ano, hindi pa kasi masyadong malalaki ito. Kasi hindi pa naman ting harvest talaga to. Kukuha lang tayo ng pang ano natin. Panggamit-gamit sa bahay. O ito yung nakuha ko. Kunin muna. Ito. Ito. Oh, isang piraso.
Sa piraso lang.
Oh, isa lang.
Mm-mm.
Huwag dyan doon sa malalaki. Doon oh.
Saan banda?
Malalayo.
Ha? Doon dapat sa dinaanan natin. Maputik kasi, maputikan na naman yung tsinelas.
Huwag ka na dyan mag ano, suot-suot. Grabe. Dito naman pagtawid sa kalsada, mga katrimi. Ganon din yan. Ayun oh.
Ito may hinog dito oh. Hmm, ito na pulot ko. Ang lawak niyang kalamansi. Ano yun? Ay, ito malalaki dito. Ito malalaki. Ito malalaki mga katrimi oh. Ilagay ko lang muna sa bulsa ko yung kalamansi na to. Grabe oh. Det, dito, dito oh. Ma. Ito halika, lalaki. Opo.
Wala pa magkilo. One fourth pa siguro ni. Bago kasi itong pinipigsan.
Bagong pitas no.
Oo. Kinalaw lang yung malalaki.
<clears throat> Dito naman sa unan, sitaw naman to. Oh, sapa pala talaga to. Oh, sapa. Dito pala sila nanungurinti ng isda. Oh. Sapa oh. Sitaw, dami sitaw oh.
Ito lang muna tayo mga Ka Trimi. Maraming salamat sa suporta niyo sa YouTube channel ko. Sana paki-likes, paki-share at paki-subscribe. Thanks.